Paano kung sinabi ko sa iyo na ginawa lang ng Toyota ang hindi magagawa ng ibang kumpanya ng kotse? Nagsiwalat sila ng susunod na gen na aluminum ion na baterya na naghahatid ng 1,000 milya na saklaw at maaaring mag-charge ng buo sa loob lamang ng 5 minuto. Hayaang bumagsak iyon. Wala nang pagkabalisa sa saklaw, wala nang oras ng paghihintay sa mga istasyon ng pagsingil, wala nang mga dahilan. Sa isang sorpresang press event sa Tokyo, ang Toyota ay naghulog ng isang bomba na nagpasindak sa buong industriya ng EV. Ang mga CEO mula sa Tesla, GM at BYD ay naiulat na nasa silid at ang hitsura sa kanilang mga mukha, walang imik. Dahil hindi lang ito isang hakbang pasulong. Ito ay isang hakbang na maaring ganap na mag-sideline ng lithium-ion. Ito ay hindi masusunog, mas magaan, hindi nakakalason at hindi umaasa sa mga bihirang lupa. Ito na ang pambihirang tagumpay na hinihintay ng mundo. At hindi ito nanggaling sa Silicon Valley sa pagkakataong ito. Nanggaling ito sa Japan. Kaya bago sumabak ang video na ito sa kung paano ito nakuha ng Toyota at kung ano ang ibig sabihin nito para sa Tesla, para sa mga kotseng panggas at marahil para sa mismong langis, tiyaking basagin ang like button na iyon. Pindutin ang subscribe and i-on ang mga notification. Hindi lang ito kwento tungkol sa mga electric car. Ito ang simula ng isang pandaigdigang digmaan sa enerhiya. At pinapanood mo itong lumaganap ngayon. Sinabi nila na ang lithium ay ang hinaharap. Ang solidong estado na iyon ang huling hangganan. Ngunit binasag lang ng Toyota ang katahimikan sa pamamagitan ng 5 minutong press event na nag-iwan sa mundo ng EV sa ganap na kaguluhan. Walang teaser, walang leaks, mga raw specs lang sa screen na 1,000 milya na saklaw. Buong singil sa loob ng 5 minuto, zero lithium, zero cobalt. Noong una, akala ng mga tao ay biro lang ito, isang marketing stunt. Ngunit ang ipinakita ng Toyota ay hindi konsepto ng sining. Ito ay isang gumaganang aluminum ion prototype na sinusuportahan ng third-party validation. Peak charging speed, 1200 kilowatts cycle life over 10,000 full charges na may mas mababa sa 5% degradation. Thermal stability, nasubok hanggang 250 degrees. Sabi ko ng walang kabiguan. Nag-aagawan ang mga tagaloob ng industriya. Ito ay hindi isang marginal improvement sa Tesla's 4680 cells. Ito ay apat na beses na mas mabilis, mas magaan at hindi nasusunog. Hindi nito kailangan ng cobalt. Hindi ito umasa sa mga mina ng lithium na inilibing sa ilalim ng tension sa politika. Gumagana lamang ito ng mas malinis, mas ligtas, at walang katapusan na mas nasusukat. At ang material sa likod nito, aluminum. Hindi bihira, hindi nakakalason, hindi nakabaon sa ilalim ng mga monopolisadong teritoryo. Ang aluminyo ay ang pangatlo sa pinakamaraming elemento sa mundo.
At ito ay mina, nakalakal at na-recycle sa buong mundo. Hindi lang pinaganda ng Toyota ang mga EV na baterya, pinasabog nila ang buong mapa ng supply chain. Narito ang shocker. Ang kapasidad ng pagsingil ay hindi isang theoretical na pangarap. Nasubukan na ito sa field, nasubok sa laboratorio, at mabilis na sinusubaybayan para sa mass production sa huling bahagi ng 2026. Kasama na ngayon sa internal roadmap ng Toyota ang aluminum ion sa hindi bababa sa walong mga platform ng sasakyan at iminumungkahi ng mga bagong patent na maari pa itong mag-scale sa home energy at aviation. Kaya bakit kakaiba ang kimika na ito? Hindi tulad ng lithium, kung saan ang bawat ion ay nagdadala na po ng isang single, ang mga aluminum ions ay nagdadala ng tatlong electron bawat ion. Iyan ay tatlong beses sa electrical payload sa parehong espasyo. Pinagsama sa isang graphene-based cathode, ang mga ion na ito ay gumagalaw sa napakabilis na bilis na may minimal na pagtutol. Walang overheating, walang runaway. Hindi na kailangan ng mga cooling system o napakalaking buffer zone. At habang ang mga baterya ng lithium ay bumababa sa ilalim ng stress, init, mabilis na pag-charge, malalim na discharge, walang pakialam ang mga aluminum ion cell. Ay mga prototype ng Toyota ay nagyelo, pagkatapos ay pinainit, nadurog, nabutas, nag-short circuit. Walang sumabog, walang naglalabas ng gas, ni isang spark. Ang ganitong uri ng katatagan ay hindi lamang mas ligtas, ito ay nakakagambala. Maaari mong i-mount ang mga bateryang ito sa ilalim ng mga upuan, sa loob ng mga pinto, kahit saan sa frame. Walang takot sa sunog. Para sa mga regulator, insurer, at fleet operator, may ba nagbabago sa lahat. Ngunit narito ang twist. Habang ang publiko ay namangha sa specs, ang mga insider ay nataranta sa hindi sin. Hindi binanggit ng Toyota ang lithium, ni minsan. Walang paghahambing, walang backward compatibility, isang malamig, tahimik na mensahe sa bawat automaker na tumataya pa rin sa lithium ion. Huli ka na ngayon. Tesla, BYD, GM, kahit CATL, lahat ay nahuli. Mga kontrata ng supply, deal sa pagmimina, bilyong dolyar na gigafactories, biglang nasa panganib dahil ang bagong bateryang ito ay hindi gumagamit ng parehong playbook. Hindi nito kailangan ng lithium extraction mula sa South America. Hindi ito nangangailangan ng cobalt mula sa Congo. Wala itong pakialam sa geopolitics. At ang saklaw? Hindi ito marketing math. Ang prototype na sedan ng Toyota ay nakakumpleto ng 1,000 milya sa isang closed track gamit ang isang single, habang dala ang katumbas na kargamento ng isang Camry. Walang hypermilling, walang stripped down na test car. Real world drive, real load, at totoong bilis. Ang mga implication ay nakakagulat.
Kung mass-produce sa sukat, gagawin nitong hindi na ginagamit ang mga kasalukuyang EV sa parehong gastos at performance. Ang pag-charge ng infrastruktura ay lumiliit. Hindi na naghihintay ng 30 minuto. Ang mga rest stop sa highway ay magiging 5 minutong pit stop, tulad ng gas. Ngunit it ay hindi lamang ang bilis, it ay ang kimika mismo. Ang aluminyo ay hindi masusunog, hindi nakakalason, nare-recycle sa 96% na kahusayan, at higit sa lahat, hindi ito umaasa sa mga kakaunting mineral na itinago ng ilang mga supplier. Doon nagsimulang gumuho ang lithium. Sa loob ng 2 dekada, ito ay hindi lamang ang gulugod ng malinis na enerhiya, it ay isang monopolyo. Kinokontrol ng mahigpit na kartel ng mga minero, processor, at middleman mula Chile hanggang China. Ngunit ngayon, ang pagkakahawak na iyon ay dumudulas. Sa pagitan ng 2020 at 2023, ang mga presyo ng lithium ay hindi lamang tumaas, sila ay sumabog. Ang 400% spike ay nag-trigger ng gulat. Ang mga higanteng EV ay nagmamadaling i-lock ang mga supply deal na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Mga deal na ngayon ay tumatanda na tulad ng gatas. At Toyota, hindi lang sila umiwas sa kaguluhan. Binuwag nila ang sistema gamit ang aluminyo. Hinila nila ang pin mula sa isang napakarupok na granada. At ang kahinaan na iyon ay mas malalim kaysa sa ekonomiya. Ang karamihan ng mga pandaigdigang reserbang lithium ay nakabaon sa ilalim ng mga salt flat ng Bolivia, Argentina, at Chile. Mga rehiyong naliligalig sa kaguluhan sa politika, magi nationalization, protesta, pagbabawal sa pag-export, isang presidential decree, at ang EV supply chain ay naging alikabok. Pagkatapos ay mayroong cobalt, tahimik na mahalaga sa karamihan ng mga chemistries ng lithium-ion. Mahigit sa 70% ng cobalt sa mundo ay nagmumula sa Democratic Republic of Congo, kung saan patuloy na inilalantad ng mga ulat sa pagsisiyasat ang child labor at mga minahan na pinapatakbo ng armadong milisya. Ito ang madilim na sekreto sa likod ng Rebolusyong EV, at ang Toyota ay lumayo mula rito. Ang aluminyo ay hindi nagdadala ng dugong iyon. Ito ay mina sa buong mundo. Malinis na kinakalakal at nire-recycle ng halos walang katapusan. Maaaring bawasan ng pivot ng Toyota ang pangangailangan ng lithium ng 30% sa susunod na 10 taon. Hindi iyon hula. Iyan ay isang pagbagsak ng ekonomiya na naghihintay na mangyari. Ang isa na ipinagdarasal ng mga higanteng lithium ay hindi nagkatotoo. Ngunit habang ang lithium ay pumuputok, ang langis ay nagpapanik. Ang fossil fuel lobby ay nakakita ng baterya hype dati, ngunit hindi tulad nito.
Hindi sa mga specs na direktang lumalampas sa combustion. Sa loob ng mga dekada, ang range ay ang huling muog ng gas engine. Ngunit isang 1,000 milya ni baterya, isang 5 minutong recharge, hindi yan competition. Iyan ay isang putok na pumatay. Ang mga panloob na combustion na sasakyan ay hindi makakalabas dito. Ang isang aluminum ion na Toyota Camry ay mag-iiwan ng kahit isang Lexus na pinapagana ng gas sa alikabok. Hindi lamang sa hanay, ngunit sa kahusayan, timbang, at gastos bawat milya. At hindi lang ang mga sasakyan, ang mismong imprastruktura ay nagbabago. Ang mga chain ng gasolinahan sa Japan at California ay iniulat na isinasaalang-alang ang 1 megawatt aluminum ion charging dock na may kakayahang ganap na mag-charge ng sasakyan sa mas kaunting oras kaysa sa kinakailangan upang bumili ng kape. Walang usok, walang panganib sa sunog. Hilaw na kuryente lang, naihatid ng mas mabilis kaysa sa naisip. Ang ganitong uri ng paglipat ay hindi nakakasira ng langis. It guts it. Ang mga analyst ngayon ay hinuhulaan na ang pandaigdigang pangangailangan ng petrolyo ay maaaring bumaba ng 8 milyong barrels bawat araw sa pamamagitan ng 2035 kung ang aluminum ion ay makakamit ang sukat. Iyan ay higit pa sa lahat ng pag-export ng langis ng Canada, na nabura, hindi sa pamamagitan ng regulation, ngunit sa pamamagitan ng pagbabago. At ang pagbabagong iyon ay hindi na nagmumula sa Silicon Valley. Inalis ang mga inhinyero sa Dojo at FSD upang tumuon sa chemistry ng baterya ng full-time. Totoo ang banta, at mabilis itong tumataas. Samantala, sa China, ang CATL at BYD ay nagsusumikap na mapanatili ang kontrol ng isang supply chain na inakala nilang pag-aari nila. Pinutol sila ng aluminyo. Binubura nito ang leverage na ginawa nila gamit ang lithium dominance. Anon kanila mga executive nasa mga emergency session na nagsusulong at mga patent, prototype. Ano man bagay na maaring makapagpabagal sa momentum ng Toyota? Ang Kagawaran ng Enerhiya ng US na nahuli ng patago ay muling nagbukas ng naka-archive na aluminum ion na pananaliksik mula sa unang bahagi ng 2010s. Saliksikin ito ng tahimik na itinigil pabor sa lithium. Ngayon, ang mga maalikabok na blueprint na iyon ay muling binibisita sa ilalim ng ganap na pag-lock, at ang mga bagong patent ay inihaning mabilis. Huli na, siguro. Ngunit ang tech race ay hindi na tungkol sa kung sino ang unang nakarating doon. Ito ay tungkol sa kung sino ang nakaligtas sa shift. At sa Japan, ang reaction ay mas nakakasabi. Tinawag ng mga media outlet ang anunsyo ng Toyota na Tech Pearl Harbor ng mundo ng sasakyan. Isang ambush na napakatumpak, napakagulo. Agad nitong ni-reshuffle ang mga alyansa. Ang mga kumpanyang dating pinagtawanan ang mabagal na pag-ampon ng Toyota sa EV ay gumapang nan ngayon pabalik sa mesa, nag-aagawan para sa mga deal sa paglilisensya. Maging si Elon Musk, na walang isa na maglaro ng depensa, ay nag-tweet lamang ng dalawang salita pagkatapos ng pagbubunyag. "Hindi ko inaasahan iyon." Walang konteksto, walang katapangan, katahimikan lang. Kasi deep inside, alam niya. Hindi ito isang press event. Ito ay isang declaration ng digmaan. At nagsimula na ang digmaan sa likod ng mga saradong pinto. Ay yung mga venture capitalist ay umatras o ay di magdamag na natakot sa biglaang pagbabago. Yung mga startup na minsan ay nagkakahalaga ng bilyon-bilyon, tulad ng Lucid at Fisker, ay natagpuan ang kanilang mga long-range na taya ng lithium na sumingaw. Ang kanilang teknolohiya ay biglang nagmukhang over-engineered, sobrang komplikado, at huli na ng 2 taon. Ang marupok na ecosystem ng industriya ay nag-crack at ang pinakamalakas lamang ang makakaligtas sa pagbagsak. Kahit ang mga legacy na higante ay hindi ligtas. Ford, GM, Volkswagen. Bawat isa ay namuhunan ng malaki sa infrastruktura ng lithium. Bilyon-bilyon ang ibinuhos sa mga gigafactories, pakikipagsosyo sa baterya, mga deal sa supply sa buong Chile, Australia, at China. Ngayon, ang bawat executive boardroom ay may paulit-ulit na tanong. Nawala lang ba ang kinabukasan natin sa Toyota? Ang mga mamumuhunan ay hindi naghihintay ng mga sagot. Bumaba ng 6% ang stock ng BYD sa isang araw matapos ang pag-leak ng aluminum roadmap ng Toyota sa Nikkei. Kinansela ng EV division ng GM ang dalawang pag-unveiling ng produkto na binanggit ang mga pagbabago sa diskarte sa baterya. Hyundai Kia, nakikipag-usap na sa Toyota para sa mga karapatan sa paglilisensya. Maingat, off-record, ngunit apurahan. Alam ng lahat kung ano ang darating. Walang gustong maging huling mag-pivot. Ngunit para sa Toyota, hindi ito tungkol sa first mover advantage. Ito ay tungkol sa kabuuang pangingibabaw. Kasama na sa kanilang 2026 lineup ang walong aluminum-powered na modelo mula sa mga city hatchback hanggang sa mga full-size na SUV. Nangangako ang bawat isa ng mas mababang timbang, mas mabilis na pag-charge, at mga saklaw na nagpahiya sa lahat ng nasa merkado. Hindi nila naabutan si Tesla. Tumalon sila sa buong field. Ngunit ang paglukso na iyon ay dumating na may isang twist, imprastruktura. Ang mga kasalukuyang EV network ay hindi ginawa para dito. Ang mga supercharger, mga istasyon ng CCS, mga plug ng patutunguhan. Sila ay nag-top out sa 350 kilowatts. Mabilis iyon para sa lithium. Ngunit para sa aluminum ion, parang sinusubukang i-funnel ang tsunami sa pamamagitan ng hose sa hardin. Ang bagong chemistry ng Toyota ay humingi ng megawatt level throughput.
At kaya, ang buong infrastruktura sa pagsingil sa mundo ay nahaharap sa isang ultimatum: mag-upgrade o mamatay. Ang mga kumpanya ng kuryente, mga operator ng istasyon, at mga ahensya ng gobyerno ay nagsimulang mag-sketch ng mga planong pang-emergency. Sa Tokyo, isang 1 BW pilot station na may tatak na tahimik sa ilalim ng Toyota Energy ay nag-online sa loob ng ilang linggo. Naka-charge ang mga sasakyan sa loob ng 5 minuto. Walang overheating, walang linya, walang paghihintay, at hindi ito nag-iisa. Ang mga chain ng Japanese convenience store na nakakonekta na sa national grid ay nag-anunsyo ng mga planong i-retrofit ang libo-libong location gamit ang mga aluminum fast charge hub. Sa US, ang ChargeNet na nakabase sa California ay naghain ng mga permit para i-convert ang mga solar EV hub sa mga aluminum-compatible na megasite. Maging ang Shell, oh, Shell ay nakita sa mga pagpupulong kasama ang koponan ng infrastruktura ng Toyota. Hindi lang ito tungkol sa mas mabilis na pag-charge. Ito ay tungkol sa pagiging familiar. Isinara ng aluminyo ion ang agwat sa pag-uugali sa pagitan ng mga EV at mga gas car. 5 minutong fill-up. Walang range na pagkabalisa. Walang pag-aalaga sa iyong sasakyan gamit ang timer ng app. Magpark ka, magsaksak, kumuha ng merienda, at umalis. Ito ay walang kahirap-hirap. At mga mamimili? Hindi nila kailangan ng kumbinsihin. Kailangan nila ng access. Iyon ay kapag ang pag-uusap ay lumipat mula sa teknolohiya patungo sa ekonomiya. Sa loob ng maraming taon, totoo ang pangarap ng EV, ngunit mahal. Ang mga baterya ay ang pinakamahal na bahagi sa anumang dekuryenteng sasakyan, kadalasan ay nagkakahalaga ng 30-40% ng presyo ng sticker. Lithium-ion cell hovered sa $120-140 bawat kilowatt hour. Solid state? Natigil pa rin sa itaas ng $200. Sa mga prototype, ang mga bilyonaryo lamang ang maaaring humipo. Ngunit binago ng anunsyo ng Toyota ang calculus na iyon sa magdamag dahil mura ang aluminyo, mura ng dumi. Ito ay minahin sa 60 hydrogen ng mga bansa. Isinama na ito sa pandaigdigang logistic at ang proseso ng pagmamanupaktura ng aluminum ion, hindi tulad ng lithium, ay hindi nangangailangan ng mga tuyong silid, kakaibang chemical, o cobalt coatings. Maaaring i-retool ng mga pabrika ng Toyota ang mga kasalukuyang linya ng may kaunting gastos. Tinatantya ng mga analyst na ang kanilang gastos sa bawat dekada ay maaaring bumaba sa ibaba $80 sa oras na magsimula ang mass production. At iyon ang nagbabago sa lahat. Ang Toyota Corolla na pinapagana ng aluminyo ay maaring magbenta ng wala pang $25,000 na may 1,000 milya ang saklaw at 5 minutong oras ng pagsingil. Hindi iyon isang premium na EV. Category killer iyon.
Isang produkto na nagpaparamdam sa lahat ng bagay na luma na sa sandaling subukan mo itong i-drive. Ang affordability ay hindi hihinto sa retail. Bumaba ng husto ang maintenance. Walang mga sistema ng paglamig ng likido. Walang mga module ng thermal management. Walang panganib sa pagsabog. Napakaliit ng pagkasira ng baterya kaya plano ng Toyota na mag-alok ng 20 taong warranty sa ilang particular na modelo. Isang kotse, 2 dekada, walang kapalit na baterya. Kahit na ang pag-recycle ay nagiging isang lakas. Ang pag-recycle ng baterya ng lithium ay mahal, marumi, at hindi epektibo. Halos hindi masira. Ang aluminyo, sa kabilang banda, ay nagre-recycle sa 96% na pagbawi na halos walang pagkawala ng enerhiya. Iminumungkahi ng mga panloob na projection ng Toyota na makakamit nila ang buong circularity ng baterya sa 2030. At ang huling piraso, scalability. Habang nagmamadali ang mga kakumpetensya sa pagkuha ng mga bihirang metal, ang supply chain ng Toyota ay kalmado. Ang mga smelter, casting facility, at aluminum foundries ay umiiral na sa halos bawat industrial na bansa. Walang bagong minahan, walang mga demanda sa kapaligiran, walang geopolitical drama. Isang pamilyar na metal lamang na ginamit sa hindi pamilyar na paraan. Mas mabilis ang pag-scale kaysa sa anumang nauna rito. Bigla, hindi na lang tungkol sa mga dekuryenteng sasakyan. Ito ay tungkol sa ekonomiya, imbakan ng grid, pagpapadala, aviation. Sinisilip na ngayon ng buong industriya ang playbook ng Toyota. Sinusubukang i-decode ang baterya na naging dahilan kung bakit hindi na ginagamit ang lithium. At habang pinalalakas ng Toyota ang produksyon sa likod ng tahimik na mga tarangkahan ng pabrika, isang tanong ang umalingawngaw ng mas malakas kaysa kailanman sa buong larangan ng digmaan sa pandaigdigang automotive. Sino ang susunod na mahulog? Dahil ito ay hindi lamang isang pang-industriyang pivot. Ito ay isang moral na pagtutuos. Ang aluminum ion ng Toyota ay hindi lamang lumampas sa lithium. Tinalikuran nito ang pinakamadilim nitong pamana. Walang naglalagablab na mga mina, walang child labor, walang pagbagsak ng tubig sa lupa. Mabilis, mura, at malakas ang bateryang ito ng walang presyo ng dugo. Sa loob ng mga dekada, ang maruming sekreto ng malinis na enerhiya ay ang sarili nitong polusyon. Lithium mining scarred salt flats sa buong South America. Pinatuyo ang mga mahahalagang supply ng tubig at ang mga komunidad na lumikas. Ang pagkuha ng cobalt sa Congo ay may kasamang gastos ng tao, child labor, toxic waste, at unregulated pit na nakikita mula sa mga satellite image. Ngunit aluminyo, iba ang kwento nito. Nai-extract ng walang brine evaporation or chemical slurry. Namimina sa mahigit 60 bansa ng walang control sa cartel. Hindi nakakalason, hindi sumasabog.
Hindi lang inalis ng aluminum ion na baterya ng Toyota ang mga rare earth dependencies. Ito ay ganap na nabura ang mga pulang bandila sa kapaligiran. Walang thermal runaway. Walang pagkakataon ng sunog, pagsabog, o pagkawala ng gas. Hindi ito tumagas, bumukol, o nag-apin sa ilalim ng presyon. Sa mga pagsubok sa kaligtasan, kahit na nabutas, ang pakete ay nanatiling hindi gumagalaw, malamig sa pagpindot. Hindi na kakailanganin ng mga kagawaran ng sunog ang mga special na unit ng hazmat. Bumaba ang mga gastos sa insurance. Bumilis ang pag-apruba sa regulation. Ang bawat isa mula sa mga recycler hanggang sa mga regulator ay may isang tugon. Sa wakas, at hindi tulad ng lithium, ang pangalawang buhay ng aluminyo ay walang hirap. Walang chemical stripping, walang high heat smelting, walang hindi mababawi na pagkawala. Kinukuha ng recycling system ng Toyota ang higit sa 96% ng mga magagamit na materyales mula sa bawat cell na halos walang mga emisyon. Ang battery ay hindi lamang nagtatagal. Muli itong bumabalik na mas malinis. Ang knock-on effect, ang mga emission ng production ng EV ay bumaba ng higit sa 40%. Biglang bumagsak ang argumento na ang mga EV ay mga kotseng pinapagana ng carbon. Sa pagsusuri sa ikot ng buhay, tinatalo ng aluminum ion ang lithium, mga fuel cell, at maging ang ilang hybrid sa buong board. Para sa mga gobyernong nagsusulong ng carbon neutrality, ang Toyota ay hindi lamang nag-aalok ng kotse, nag-aalok sila ng isang shortcut. Gayunpaman, ang bateryang ito ay hindi kailanman sinadya upang huminto sa mga kotse. May mas malalaking plano ang Toyota. Nakatago sa loob ng mga pag-file ng patent. Nagsimulang lumabas ang mga tahimik na pagbanggit ng scalability ng aluminum ion. Hindi lamang para sa mga sasakyan, ngunit para sa grid. Ang nakatigil na imbakan ng enerhiya ay matagal nang naging takong ng Achilles ng solar at hangin. Ang mga lithium pack at by, mahay, pabago-bago, at mabilis na bumababa sa ilalim ng patuloy na pagbibisikleta. Ngunit aluminyo ion, Ida thrives sa ilalim ng load. Hindi nito iniisip ang mga malalim na discharge. Maaari itong umupo ng tulog ng maraming buwan o pump power ng maraming taon. Ang mga inhinyero ng Toyota ay nagsiwalat ng isang modular na unit ng enerhiya. Isang baterya na kasing laki ng shoebox na maaring magpaandar ng buong bahay sa panahon ng mga outage. Stackable, ligtas, tahimik, ganap na recyclable. Para sa off-grid living at renewable farms, ito ay isang game changer. Ang Warney microgrids ay maaaring tumakbo sa aluminyos na walang mga emission at walang panganib. Ngunit ang abot-tanaw ay lumawak pa rin. Sinimulan na ng mga ahensya ng militar ang pagsubok ng aluminum ion para sa mga unmanned drone at field equipment.
Tahimik na kinumpirma ng sektor ng aviation ang mga exploratory contract sa aerospace division ng Toyota. Ang magaan, mataas ang densidad, at hindi nasusunog. Ang aluminum ion ay magkasya sa mga cabin at fuselage kung saan hindi kailanman magagawa ng lithium. At pagkatapos ay dumating ang mga alingawngaw ng consumer tech. Mga smartphone na nagcha-charge ng wala pang isang minuto. Mga laptop na may isang linggong buhay ng baterya. Mga nasusuot na hindi kailanman uminit, kahit nasa ilalim ng direktang araw. Bigla, hindi ito tungkol sa mga kotse, bahay, o kahit langis. Ito ay tungkol sa kapangyarihan. Sino ang kumokontrol nito? Sino ang nag-iimbak nito? Sino ang naghahatid nito? Ang Toyota ay nakaposisyon hindi lamang bilang isang automaker, ngunit bilang isang pandaigdigang platform ng enerhiya. At ang ripple effects ay hindi tumigil. Ay may opisina ng patent sa Europe, US, at Asia ay nag-ulat ng mga record filing na may kaugnayan sa aluminum ion chemistry. Marami ang may pangalan ng Toyota sa itaas. Ang mga unibersidad ay binaha ng pera. Nag-pivot ang mga startup sa magdamag. Muling isinulat ng mga pamahalaan ang mga memo ng patakaran. Hindi ito ripple. Ito ay isang alamat. Sa loob ng mga boardroom mula Detroit hanggang Munich, isang tanong ang umalingawngaw ngayon. Huli na ba para makahabol? Hindi kasi bumagal ang Toyota. Nai-map na nila ang susunod nilang galaw. Pagsasama ng aluminyo ion sa pang-industriyang transportasyon. Pa sa pagpapadala sa dagat. Kahit na robotics, ay ng mga sasakyan ay malapit na mag-power home. Ang kanilang mga sistema ng enerhiya ay malapit ng maipapatatag ng mga grids. At ang kanilang battery, ang tahimik, hindi nasusunog na slab, ay naging ang nag-iisang pinakamahalagang bagay sa buong industriya ng sasakyan. Ang koponan ni Elon Musk, sa kabila ng ingay, ay hindi ito nabasag. Ang mga higanteng Tsino ay nag-agawan ng mga alternatibo. At ang lithium lobby, sa sandaling nakita ng mga gatekeeper ng EV Age, ang kanilang mga pader na nagsimulang gumuho. Ang susunod na kabanata ng karera ng enerhiya ay hindi na tungkol sa lithium, o cobalt, o langis. Ito ay tungkol sa kung sino ang kumokontrol sa aluminum ion at kung sino ang maiiwan. Dahil ang lumang mundo ay tumakbo sa pagkasunog, ang bago ay tatakbo sa ibang bagay. At sinindihan lang ng Toyota ang fuse.